Bakit nga ba tinututulan ng US ang South Korea at ang Japan na gumawa ng nuclear weapons? Iyan ang talaga namang nakakaintrigang tanong ng ating taga-subaybay na si Roman Kushnarev. At tiyak ay mapapakunot noo ka na lang kung malalaman mo ang mga pinakaposibleng dahilan kung bakit tutol ang Estados Unidos sa pagnanais na ito ng South Korea at ng Japan. Ang South Korea ay isang signatory ng Nuclear Non-Proliferation Treaty o NPT na nagbabawal sa bansa na magkaroon ng mga nuclear weapons, habang sa bansang Japan naman ay pinagbabawal ng konstitusyon nito pagkatapos ng digmaan ng pagtatatag ng Offensive Military Forces, at noong 1967 ay pinagtibay din nito ang tatlong non-nuclear principles na nagbubukod sa paggawa, pagmamay-ari o pagpapakilala ng mga nuclear weapons. Sa madaling salita ay ang mismong batas nila ang nagbabawal sa kanila na magkaroon ng mga nuclear weapons, katulad na lamang ng North Korea na isa ring signatory ng Nuclear Non-Proliferation Treaty o NPT na nagbabawal sa bansa na magkaroon ng mga sandatang nuklear. Subalit noong 2003 ay umatras ito sa treaty at nagsimulang bumuo ng mga sandatang nuklear. Kaya naman para sa South Korea at Japan ay maaari din nilang gawin ang ginawa ng North Korea kung talagang nais nilang magkaroon ng mga nuclear weapons. Pero bakit nga ba hindi nila ito magawa? At ang pinakaposibleng kasagutan nga ay dahil hindi ito sinasang-ayunan ng Amerika at walang magagawa dito ang South Korea dahil nga nasa loob ng kanilang bansa ang pinakamalalaking base militar ng Amerikano sa Asya, at kung susuway sila sa Amerika, anumang oras ay maaari silang iwan nito. At kapag nangyari iyon ay posibleng muli silang atakihin ng North Korea dahil nga mawawala ang tunay na nagpapalakas sa kanilang puwersa, at kapag iniwan sila ng Amerika ay maaari pa silang isanksyon nito na mas lalong magpapalubog sa kanilang gobyerno. Kaya't ang South Korea at ang Japan ay hawak sa leeg ng Amerika. Kung ang bansang Japan kasi ay iiwan ng Amerika, ay tiyak sila rin mismo ang magpapabagsak dito dahil hindi imposible na muling magkaroon ng kakayahan ng bansang Japan upang muling lumakas, at sa oras na magkaroon ng nuclear weapons ang bansang ito ay hindi imposibleng maisip nila balang araw ang ginawa sa kanila ng bansang Amerika at sa magiging pagtutol nito sa hinaharap sa pagkakaroon nila ng mga nuclear weapons. Kaya naman kahit hindi sila parte ng Amerika ay nagpasya ang Amerika na isama ang mga ito sa kanilang nuclear umbrella.
Nangangahulugan ito na kung sila ay sasalakayin ng iba ay maaari nilang gamitin ang kanilang nuclear weapons laban sa mga ito. Iyon nga lang, pasok lang sila sa nuclear umbrella, pero sa huli ay nasa Amerika pa rin ang desisyon kung isusugal ba talaga nila ang kanilang nuclear para sa iba, dahil sa oras na gumamit sila ng nuclear weapons sa mga bansang makakalaban ng Japan at South Korea ay posible rin silang bawian ng nuclear attack ng mga bansang kalaban nito katulad ng North Korea at ng China. Kaya naman ang South Korea at Japan ay humihiling sa Amerika na ilagak sa kanilang bansa ang ilang nuclear weapons nito nang sa ganon sa oras ng kagipitan ay makatitiyak ang mga Hapon at Koreano. Subalit tutol ang Amerika sa kanilang kahilingan dahil maaaring mapasubo ang Amerika kung magkakaroon ng kontrol sa mga ito ang Japan at South Korea. Kung iisipin kasi nating mabuti, kung magkakaroon ng nuclear weapon sa South Korea at magkakaroon sila ng karapatan para mamahala sa mga ito, ay tiyak darating ang panahon na hindi na nila kakailanganin pa ang presensya ng Amerika sa kanilang bansa dahil may pangtatapat na sila sa matagal nang ipinananakot ng North Korea. At kapag nawala ang Amerika sa South Korea ay posibleng mapapalapit ito sa China na pinakamalaking kalaban ng Amerika. Bukod pa riyan, kung magkakaroon man ng digmaan sa pagitan ng North at South Korea, sino man ang manalo sa dalawang ito ay walang magiging pakinabang ang mga Amerikano dahil kung North ang mananalo ay tiyak magiging komunista ang buong Korea at kung South naman ang manalo ay tiyak mas lalakas ito at mas lalong hindi na ito kayang manduhan pa ng mga Amerikano. Kaya't ang kasalukuyang estado ng North at South Korea ay pabor sa Amerika dahil sa sitwasyong ito ay mapapanatili nila ang kanilang presensya malapit sa tunay nilang karibal na bansang China. Ganon din naman sa bansang Japan, kung ito ay magtataglay ng mga nuclear weapons ay tiyak hindi na nila kakailanganin pa ang presensya ng Amerika at posibleng palayasin din ito ang kanilang tropa sa hinaharap. At kapag ang Amerika ay mahiwalay na sa Japan ay hindi natin maiaalis sa isipan ninuman na darating ang panahon sa pagbabago ng liderato ng bawat gobyerno ay tiyak may uupo at uupo na magiging dahilan ng pagbawi ng Hapon sa mga Amerikano. Kaya ang Amerika ay hindi dapat mawala sa Japan at South Korea dahil bukod sa hihina ang kanilang puwersa ay tiyak mas dadami pa ang kalaban nila at tuluyan silang mawawalan ng impluwensya sa Asia kung saan nagaganap ang pinakamalalaking transaksyon sa mundo. Kaya't kailanman ang Asia ay hindi bibitawan ng mga Amerikano.